Ah, naglakad-lakad tayo dito sa bahayan. Yan, oh. Dito yan sa lugar sa amin. Ikot-ikot lang tayo pa exercise ba. Ano? Papawis. Kailangan natin mapawisan kasi lagi na lang tayo sa bahay. Kailangan din natin magpapawis. Ay, lakad-lakad lang tayo. Tapos bibili ako din ng ano, tinapay para sa mga anak ko. Ah, makakain sila ng tinapay. Maka-snacks. Ayan, makakain na lang sila. What up, what up. Magandang hapon sa lahat ng ating mga kaibigan. Mga kapatid. Shout out sa lahat ng mga O F W. Ayan, san panig ng mundo. Ah, shout out sa lahat. God bless sa lahat ng mga O F W. Ah, saludo ako sa lahat ng O F W. Kasi ako ay isang dating O F W din. Kaya ayun. Ah, love na love ko yung mga O F W. Maraming salamat. Thank you. Ayun, ngayon, bibili na ako ng tinapay. Bye-bye. Thank you for watching.